Alright, so magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, kagigising ko lang. At pupunta kami sa... Saan tayo pupunta, madam?
Sa
Yan.
Bunanan Market.
Sa Bunanan ko, no. Delikado pala dito kay maraming nagpapatayan.
Tapos
Bunanan.
ano yung paligid?
So, pupunta kami ron. <clears throat> Experience namin ng Thailand. Ah, sila, ako lang pala. Kaya lagi siya rito. Hindi ko nadala yung headset ko. Mas ganda sana dala yung headset ko. Maliwanag ang tinig.
May ano, may tawag ito. May tawag ito. May
Lalakad lang kami. Exercise ba?
exercise sa mayaman. Sa walang pera, wala silang pera.
Penitensya. Baktas. Lalakad lang kami. Okay, so hanggang dito muna. Alright, so ayan. Nag-aantay kami ng aming masasakyan. Nag-aantay kami ng jeep. Punta kami sa mall. Kita niyo ang kalsada. Small fun in Thailand. Okay, so hanggang dito muna. Bye-bye. Alright, so kami sa sakyan na Thailand. Nakasabit na kami. One line eh. Pick up. Ayan pa. Pick up lang pala ito. Ginawang pasahero sa nakasabit kami. Okay. Yan ang aming sasakyan. Tawag ito. Pick up na padaan. Pwede nakasabit, nakasabit. Tapos pupunta kami ng Robinson. So, mamamasyal kami. Hindi man natuloy yung aming katagpo ngayon. Bukas pa daw. Kasi medyo busy yata. Kaya bukas kami ipapasyal. Kaya kami na lang muna ngayon. Nagpasyal-pasyal. Ayan. So, makakarating tayo ng Robinson ng Thailand.
Kahit saan talaga sa Thailand, maraming pagkain. Yung mga pagkain nila, mga nakakatakam. Matatakam kapag tinitingnan mo yung mga pagkain nila. Gusto ko nga bumili. Kaya hindi pa naman ako gutom. Pero dito, hindi ka siguro papayat dito. Lalo na pag may pera ka. Mura kasi ng pagkain talaga dito. 10 piso, 15, meron ka nang mabibili. 30, busog ka na, masarap pa. Kagaya na, no? Mga nandun. Mga pagkain, mga pagkainan yan. Tapos yung mga nagtitinda dyan, hindi mga basta-basta. May mga sasakyan. Yung mga nagtitinda dyan. Ganun talaga sila rito kayaman. Naglalakad lang kami. Medyo kasi lumagpas kami, napasarap si Mrs. sa pinto. Sigurado ako mamaya, doon ang tuloy namin sa may mga puti-puti na yun. Okay, sige, bye-bye. Ulit ko lang kayo mamaya. So, ayan, nasa Robinson na kami. Papasok na kami. Ano yung Robinson? Ano kaya ang buhay namin pagka ginusto namin dito? Okay. Ayan. Walang pangit sa Thailand. Mga gwapo at saka magaganda rito.
Piti yung ilong.
Pero halos lahat parang mga mestiza na babae. At saka parang bakla rin. Ayan. Ito kami sa Robinson. First time. Okay, shout out sa aking anak. Chab-chab. Mga adi kala. Enjoy ka gud dyan. Chab, shopping ako didi. Uy, chab chab. Shopping yung mamay, didi. Awa ka gud dyan na ako. Sa shopping ako.
Hindi nakabawi.
Tapos maupay pa gud.
50%.
Yung yellow ko, gawin. Share mo na kami. Yan ang gusto ko sa Thailand. Nagwapo ko rito. Mumukha akong mestizo. Okay, so cut muna natin, ha? Alright, so dito na naman kami. Ah, iba naman to pala. Kami lang dalawa na asawa ko. Kakain lang kami. Tapos pala kayo mag-shopping. Shopping without money. Yun, may pagkain doon. Ay, alas ng kagabi. Nangangamoy yung kagabi.
Tayo,
Maganda kasi yung kagabi. May isda yun. Baka nasa in front. Ito. Tingin muna tayo sa in front. Baka mayroon dun.
Ba, binubugatan ka pa
Ay, si Pastor kagabi.
Naman barbecue.
Bumili siya ng ganyan.
Naman barbecue tapos kuan.
Tapos kami naman, ganito ang
สวัสดีค่ะ อ่า
Ito lang. Yun, may mga sandwich doon. Gahanap ako ng isda. Para kagabi may isda yun. Mga simpleng pagkain lang nila, masasarap dito.
Okay, so kakain kami. Dalawa? Anong sa akin?
May chicken, may dalawa
Okay, sige. Alright, so yun. Bye-bye. So, yeah. Dito kay pumwesto. Ayan, yung likod. Ay, yung harap. Hindi, yung harap. Tapos yung likod niya, kapares nito. Mahaba. Dito lang kami pumwesto kasi may silungan lang ako. Parang kunyata yung lips ko. Dry. Okay, bye-bye.